Duday! Tara, tara, tara. Gusto mo mag-food trip?
Ah.
Sakto, si Ate Ella mo nandun. Nagte-training. Gumawa ng shawarma. Kumakain ng shawarma.
Masarap yun, di ba?
Sakto. Ano, punta natin.
Sige.
Bili tayo.
Sige.
Punta natin, guys. Let's go!
<laughs> At ayun na nga. Ngayong araw nga ay pupuntahan namin ng jowa ko kasi doon kami magpo-food trip ng shawarma. Dito nga lang pala yan guys sa Tangos. Ayan, kung nakikita nyo yung daan na yan, dyan lang yan sa tapat niyan. Dito, oh, yan, sa Dad Shawarma. At ayan na nga si Duday, no, umu-order na. Mahilig nga din pala mag-shawarma si Duday kaso yung walang mga gulay. Meron nga pala ditong shawarma, shawarma rice, burritos, at nachos. Itong pine-prepare nga na to ay sa nachos. So ayan, may gulay-gulay siya syempre. Isa yan sa nagpapasarap sa nachos. Ayan, no, cheese nachos. Tapos ayan, no, may mga cheese sauce, garlic sauce. Uy, grabe, ang sarap niya, no. Tignan mo naman itsura. Next na gagawin nga dito guys is etong burrito guys. Eto pala yung combination ng shawarma at ng shawarma rice. Ganito pala siya gawin, no. Nilalagay sa pita. Tapos ang gagawin dyan, ifo-fold na parang lumpia. Ayan, no, para ka lang gumagawa ng lumpia. Tapos may kanin sa loob. Grabe, kakaiba. First time ko lang makakita nito guys. Ayun, no, parang lumpia talaga eh. Binabalot, oh. After ibalot eh, pwedeng hatiin sa gitna. Ayun, no, grabe. Ang sarap, no. I-try nyo na to guys. Hindi kayo magsisisi. At dito naman ay umorder na nga si Duday ng shawarma pita. Ayan, si Ate Ella dyan ang gagawa. Kasi nagpa-practice siya dito gumawa ng shawarma. Ayun, no. Kaya dito kami nabili. Kaya naman tignan natin kung magaling na ba ito gumawa. So ayan, first step, syempre ilalagay sa kamay itong pita na ininit na, no. Okay, nangangapa pa siya guys. Syempre first timer eh. Then, lalagyan syempre yan ng beef. Ayun, may takal-takal lang. So, hindi siya magkakamali dyan. Magkakapantay ang dami. Wow, okay. Ang galing si Duday kasi ayaw ng gulay, <laughs> guys. Gusto niya all meat lang. So, ayan, nilalagyan na ng sauce. And then, tutupiin. Wow, galing. Pwede na, pwede na. Okay, and then, ayun. Sinor niya na ito pe para hindi malaglag yung sauce sa ilalim. Then, i-slam dunk niya na dyan. Wow, what a nice. Then, okay na. Abo, pwede na. Pwede na. Ayan, ipo-fold na lang dulo. Tapos, okay na. Tapos, ayan na guys. Ito na rin yung akin. Yung sa akin may gulay. Di ko na pinakita. At ayan na. Food tripin na natin itong shawarma na ito. Tingnan natin guys kung masarap. First bite ni Duday. Uy, uy, dumouble bite agad ah. Oh, sarap yan. Gawa yan ni Ate Ele. Oh, di ba? Siyempre, tayo din pu-food trip na tayo. Kaya ayan, sinetap na natin to para madire-diretso na natin food trip na to.
Mabilis lang sa akin tong kainin kasi yung tulin ko kumain eh. Oh. Tsaka legit na masarap kasi shawarma na to guys. Kaya naman ang bilis ko lang talaga tong kinakain. Siguro tatlo o apat na kagat lang, ubos na to. Kaya naman guys, kung nagki-crave kayo sa shawarma, eh simulan nyo na maghanap ng mapagbibilan nyo ng shawarma. Syempre yung hanapin nyo yung masarap para naman craving satisfied kayo. Maya-maya nga lang guys ay naubos na namin itong shawarma ng buhay. Grabe, craving satisfied. Ayun no, grabe may sauce oh. Uy, tumutulo-tulo pa. Ang sarap. So, ayan guys, ito si Duday. Ang bagal kumain. Maliit pa kasi yung bunganga nito eh. Di ko kagaya eh. Saglitan lang yung shawarma eh. Tapos ayan, dito naman habang kumakain siya, nakakita siya ng ice cream. Kaso wala. Sorry. Kaya naman guys, hanggang dito na lang. Pwede na si Ate Ella gumawa ng shawarma. At syempre, huwag nyo kakalimutan mag-like, comment, share, at mag-subscribe. At kung ano man ang pwede nyo gawin. Bye-bye. Peace!